Fried panty. Dali, dali.
Ito, kamay. Okay nga yun eh, para ano, may dikit agad eh. Pabayaan mo muna yun, para patigasin mo lang.
Hindi tigas.
Di ba titigas?
Ah! Oo, tingnan mo. Ano yung balak mo?
Two.
Bakit ako?
Panty.
Ano yan?
Panty. Hugis ano?
Tapos, susunod mo yan dyan.
Oo.
Malapit ka na ba?
Ha?
Ilan na lang yan?
Lapit na.
Bakit mo uwi ako?
Ha?
Tapos, pero ibibigay mo kay Daddy.
Oo. Aray ko.
Kulang-kulang.
Pare-parehasan eh.
Dapat basahin mo muna yan.
Kaya nga.
O, basahin mo na. Mark!
Oo, ito na, dito niya lipat niyo yung ano.
Basahin mo nga yan.
May gagamitin yan eh.
Gawa na yun.
Wait lang, ito muna.
Lang.
Ba't mo binasa?
Babasain nga.
Basahin yan kasi kukulong sa mga dulo.
Eh, dito niya nilagay yung breading mix para hindi masira. Sayang. Paano?
Bilisan mo.
Ay, hinayang siya eh. Ang galing, ang galing.
Anong gagawin niyo? Ah!
Aray, nananakit. Aray, aray.
Wait lang. Ah, ilipat niyo. Sayang yung breading mix eh.
Yan. Luto na yan, ha?
Oo, yung dalawa.
Ito oh.
Ayan pa pala.
Tabi niyo, tabi, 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 tabi.
Baka
Ihuli mo na yung pangko, ha?
asan ba si Tito?
Yan natin.
Wala, baka mo na.
Tutulihin niyo na naman.
Diba?
Dali lang, ko lang natin.
Wait lang. Yung may mga hindi kayo mahalata yun, kulay-pula eh.
Hindi, mahalaga yan.
May ketchup.
Kulang-kulang. Ah, lagyan mo yung pizza. Uy, hindi, tinakpan mo.
Oo.
Dagdagan mo pa yun.
Dali.
Ilagay mo na rin ito kaya para maka...
Kasi habang nagluluto, may balak kasi kaya ganyan.
Oo. Ba't may isang, ano,
Ano ba to, tita? Panyo?
Pante!
Puta.
panty yan?
Ay, yung panty to.
Kay mami.
Ay.
Ang ingay mo, uy.
Ibalik mo, bilis.
Okay lang yun. Gusto din naman ni Tito yun eh.
<laughs>
Ano, mabago yan eh.
Di pa nagamit yan.
Ito pa nagagamit yun, no.
Baka dito.
Sayang.
Tibak kasi yan, katibak.
Hindi naman ako nagtitiba kasi si mami matanda na.
Ba't pinagamit mo muna kay Tito eh.
Maliit yan.
Sige sa kanya na ito. Hindi sa kanya to.
Oh.
Yan, maayos. Okay na.
Wala pa. Meron pa, oh.
Meron pa.
Baka mawala na sa shape yan.
Oh, oh, oh.
No, nakita ka. Ang bilis ng karma.
Dapat namin nalaman.
Aray.
Okay na yan.
Tapos na yan, last na yan.
Ah!
Tapos susunod na to.
Oh.
Okay, ito yung kakalabasan niya. Hindi kaya mahalata ko.
Hindi yan.
Hindi yan kasi lalagyan ng...
Kaya ito. Ano na yun? Hindi halata, no?
Hmm.
Ito yung sa loob. Oh, look nyo. Panis parang fried chicken. Ano yung anong recipe? Anong ano yan?
Panty.
Ano, fried ano?
Fried panty.
<laughs> So, yung mga gusto umorder dyan.
Fried panty, baka gusto nyo.
Mga gusto umorder ng ano, fried panty. Yan.
Tunog pati.
Nasa comment section ang ano. Ang link. <laughs> Nasa comment section yung link kung gusto niyo umorder. Okay, PM niyo na lang si ano, si Kiko. Kung masarap ba.
Basta wala magrereklamo pagdating sa inyo, ha.
So, pag napanood niyo na to, i-fast forward niyo lang. <laughs> Hanggang doon lang sa may ano, niluluto.
Ay,
<laughs> Huwag na sa pagtapos kasi magsisisi kayo.
ang sakit.
Uy, na ano siya, wala pasok. Ano ba yun?
Ano ba naman sa'yo? Ang nangyari sa'yo?
Nananampal.
Kasi nga, kabalahura-huraan daw yung gagawin mo.
Oo. Kasi baka kainin mo siya ng
Ang sakit, ba't mukha ko pa?
Balahura daw kasi yung ginagawa mo.
Ano pala si Kiko?
Ano ito? Ako yun.
Alam ko lumabas eh. Baka nagtatanim na naman ng palay.
Lumabas ba?
<laughs> Palay.
Ang sarap para, dapat may ketchup tayo.
Bili ka ketchup, me.
Okay na tayo eh.
Okay na.
Ay, hindi pa yan. Hindi pa yan.
Dapat may ketchup na eh.
Lakasan mo na kaya yun. May naan kayo eh.
Umuadik sa laro, oh.
May hinahabol kasi ako ngayon.
Ano?
Wow, ba't mo habulin? Maglakad ka lang.
Hindi naman ako may ketchup si mama.
Siya.
Oo.
Okay na to. No? Ah!
Oh, inaaway ka kasi balahura ka doon.
Sama ng ugali.
Luto na. Uy, ano na next?
Ano pa? Hindi yung fried panty natin.
<laughs> Tama dyan.
Fried panty.
<laughs> Lagot ko sa daddy, mami.
Sarap yan, no? Dami laman.
Sige, baliktarin mo na agad. Uy, huwag mo na patagalin. Panty lang yan eh.
Ito na, ito.
Yan, ganyan. Tapos baliktarin mo ulit. Yan, ganyan, ganyan na oh. Luto na agad yan.
Oo, hindi halata.
Balot ulit natin.
Ang galing.
Hindi, di ba?
Galing ah.
Oh. Oh.
Fried. Fried.
Isa pang dip.
Fried tea.
Isa pang dip. Isa pa duman.
Ano isa pa?
Isa pang sausaw.
Isa pang sausaw?
Oo.
Okay. Tigtang.
Bakit malambot? Oh. Sosa mo.
Dali, dali.
Okay nga yun eh. Para kasi may dikit agad eh.
Mm.
Okay, halata ah. Ba't tumigas ka? Go. Pabayaan mo muna yun. Para patigasin mo na siya.
Hindi na titigas.
Hindi ba titigas siya? Malambot kasi.
Kuha mo sariling plato. Baka masira siya dito eh.
Dapat ipatuto yung ulo muna.
Tapos yung salaan. Para walang mantika na matira.
Saan? Wait lang. Saan ba? Wala. Kita?
Plato. Yan na yan.
Kita?
Asan yung pizza?
Okay lang, may ketchup naman eh.
Ayun na, oh. Magsandok na lang kami mo. Para makakain na tayo.
Sige. May isa pa.
Patayin mo natin ako muna.
Hmm.
Konyet ka na lang din yun.
Ha?
Konyet ka na lang din.
Okay lang. At least nakakain siya ng panty.
Oy, tumulong kayo magsandok!
Ba't pula to, be?
Uy, tigas.
Oh, di ba? Tumigas. Tumigas na ka. Oh.
O dapat may inisa po pa. Pag ganyan.
Okay na yan.
Hindi na yan. Lagyan mo ng ketchup na.
Saan pala yung kanin?
Wait lang, mainit. Uy, may kulay ah.
<laughs> Lagyan mo ka sa ketchup.
May kulay. Sarap to.
Ang sarap-sarap kung marami, marami yan, oh. Saka sayang yung panty.
Mm.
Mm.
Tikman mo nga yun.
Yung. Napanood ng classmate ko yung vlog natin. Tapos tinanong niya ako, totoo to?
Oh.
Sabi ko, totoo yan. Mm. Sarap niyo.
Sarap, tikman mo. Tikman mo nga.
Ay, wag na. Bila na lang, dito na lang. Init.
Bakit ganun ayaw mo tumikim?
Mm.
Ano feeling mo?
Sarap. Mukha siyang totoo. Sarap. Sabi pagkagat mo, sarap. Puro laman.
O, diba? O, hindi nagkakaiba.
Ba't ang dami? Balikan mo na lang pag ano. Dito ko na.
Yeah. Okay na yan.
Sabi ko, stop. Tinago mo.
Galing.
Tawagin mo na si Daddy mo. Tawagin mo.
Wala pa nasasandok.
Di, tikman. Papatikman. Titikman mo ito, de. Ano lang.
De!
Di, nilagay ko ng ketchup ko.
De! De!
Uy, ang bingi. Nabibingi na yung tao sa'yo, ah.
Tagal eh.
Mark, asan na, Mark? Mark!
Lalagdag ako kakain pa.
Asan na si Auntie Toy? Asan na si Auntie Toy?
Baka sa labas.
Tawagin mo ba ka sa labas na kanila punta natin? Uy!
Gala.
Halika na! Bilisan mo.
Tara, uy!
Ikot-ikot lang tayo. Asan na ba kasi yun?
Ewan ko.
Nasa labas ba?
Sabi.
Naninilap ka na lang ang Bolstar?
Tara dito!
Kanina pa kami hanap ng hanap sa'yo.
Maganda, dapat sa akin din lalagyan ko.
Tawag ka.
Halika, tikman mo to. Kaya pa kami tawag ng tawag sa'yo, eh.
Bakit? Ano ang problema mo?
Tikman mo, may ginawa siya sa special para sa'yo.
Nakitaas naman ako.
Sa akin din lalagyan ko yo.
Special chicken.
Ano yan? May pa-pre-taste?
Oo.
Oo.
Pagka gagawa yan?
Oo,
Pre-taste, pre-taste,
Nilagyan ko ng ketchup. Oh.
nagawa din siya ng kanya.
pre-taste pa?
Nilagyan ko ng ketchup. Ito yung sa'yo, oh.
Hindi mo kumakain yung mami mo ng ketchup.
Sa'yo nga, kaya yung iba nga wala eh.
Sa'yo nga, tikman mo nga eh.
Ang laki naman sa akin.
O, di ba?
Siyempre, malaki yan. Special yan.
Special.
Init.
Dapat mamaya na, pagkakain na lang natin.
Ganunin mo lang. Sarap yan.
Dapat pagkakain na lang natin. Ba't pa, ayan o, tara, kain na tayo.
Tara.
Tikman mo na nga dahil may ketchup eh.
Ma, gusto mo?
Sa'yo nga yan.
Sa'yo yan.
Special nga yan. Ito yung amin, oh.
Ketchup lang akin.
Ito yung mami mo.
Ketchup lang. Tikman mo na. Ketchup lang akin.
Baka luluto lang. Mainit pa.
Hindi na, malamig na yan.
Ah,
Wow!
may patikim.
Sarap!
Ba't di pa tayo kumain?
Tikman mo na nga lang isa, marami pa naman dun eh.
Sabay tayo. 1, 2, 3.
1, 2, 3, go. Bilookan ka.
Ayaw mo tanggal ka nga.
Sarap!
Penge, penge.
Oh, tingnan mo. Tingnan, di luto eh.
Uy, ilaw pa. Ilaw pa, ilaw pa, ilaw pa.
Oh, may dugo pa. Agoy. May dugo pa eh. Ay, parang tatay manok eh.
Pusa. Ano ito?
Ah.
Ay, matang. Ay, puta, panty.
Panty. Alam mo kayo ng panty yan, napulot namin sa labas. Ano yun?
Ano panty yan, be?
Napulot ka namin sa labas.
Sino nagprito sa manok?
Ako.
Oh, di.
Ay, dahil si Mark nagprito ako doon, nagprito.
Panty mo ta?
Pantiyan sa labas, pulot namin.
Ay, pusa ka lang. Kanino panty yan? Saan nyo pa din ang putata yung panty yan?
Prito niya, no?
Na!
Luto ni Mark, luto ko.
Prito niya yung manok, prito niya yung panty.
Kanino man, di kanino panty to, be?
Sa labas nga.
Kinagat-kagat ko pa naman. Wala ka naman ganito panty, be, ah.
Sa labas nga yan.
Ano, si Raulo kayo? Yung.
<laughs>
Kanino panty, oh? Mukhang manok talaga.
Eh, di ba?
Oh!
<laughs>
Mukhang manok talaga. Kaya pala sabi ko pagkagat ko, parang kumakapit. Hindi nga kanino panty to, be. Wala na.
Panty ko yan.
Panty ni Mami yan.
Eh, wala ka naman ganitong panty.
Hindi.
Tibak yan, tingnan mo.
Kailan ka pa naging nagkaroon ng panty ganito?
Tibak yan, tingnan mo.
Hindi niya lang sinusuot.
Oh.
Yan, mami ka lang.
Sa'yo pala yan eh.
Anak ng teteng kayo, ha? Kani-kaninong ba, ano yung panty to?
Kay Mami nga yan.
Akin nga yan, tibak yan, oh.
O, di ba?
No, warat na, be.
Butas na.
Warat na, kinain, nakain ko.
<laughs> Nabutas ang ngipin mo di ah.
Oh! Wala. Ano ba yan naman na naiisip nyo?
<laughs>
Pwede ba kung nasuot mo lang tsaka natin kainin?
Yak!
Pag ka naman.